At mga idol, yan o, marami silang nalalaman dyan sa mga TikTok na ma mahal daw bilhin tong one piso na si Rizal mga idol oh. Yan oh. Yan. Katapat niya yung ano tong number oh, nineteen seventy-two mga idol. Yan, may mga lumang papel tayo. Ito din yung kalabaw na piso mga idol oh. Meron din akong nabili. Yan. Ito, nabili ko rin ito mga idol, sa tropa lang nabili ko rin yan. Piso. Saka ito nakita ko lang mga idol, <laughs> hindi ko nabili. Kusnada ko lang yun. Yan. five, hindi makita masyado. five centavo. Yan o. Yan o, five centavos. five centavos mga idol yan. Ito naman yung dalawang piso ko na may nyog. Yan. Kaya mga idol, kita yan. Yan. Tapos, meron akong limang piso na may ito. May bulaklak. May halaman pala. Yan mga idol. Meron din tayong fifty centavos na may agila mga idol. Hmm, hindi lang maano sa camera yan. Yan. fifty centavos na may agila. Diba? Yan mga idol. Meron tayong piso na one fifty. one fifty years ito mga idol. Oh. Hindi makita masyado sa ano natin. Sa camera natin yan. Yan. one fifty years. Sabi nila, binibili daw ito. Paki-comment na lang mga idol kung totoo ba yan, legit ba yung mga sinasabi nila yan. Ayan, ito po yung limang piso na gustong gusto ko dati. Gold. Ayan mga idol. Yan. Yan ang mga lumang barya na mga tinatago ko mga idol dito.